So ayan, good morning. Andito tayo ngayon sa Isabela, Negros Occidental, no? Kung saan meron tayo ditong sitwasyon na itong tubuhan daw na ito eh nasunog nung isang araw. So full force sila today. Yan yung sitwasyon dito, no, nasunog. Kapag uh, nasusunog yung tubuhan dito, eh kailangan ma-harvest kaagad. Kung hindi, parang uh, aasim yung asukal, no, yung pinakakatas. So uh, full force sila. fourteen or fifteen hectares meron daw ito. Pakita ko sa inyo, no. Pamula dito sa gilid ng kalsada hanggang doon. Wait lang, ayun. Hanggang doon. Ayun. Hanggang doon sa mga truck na yun na nagkakarga. Ayan o, yun yung Mount Kanlaon na makikita nyo dito. So, ano. Ayun o, apat na truck yan. Kanina pa madaling araw yan, halos mapupuno na oh. Ayan o. Hanggang doon, ayan yung tubuhan na yan. Kulay brown na, no. Tapos hanggang doon sa may unahan na yon, may nagkakarga na din na truck. Ayan o, may nakaparada. Nagkakarga na yan. Ibig sabihin malawak talaga yan. More or less fifteen hectares. Ayan ang trabaho dito sa Negros. Karga tapas. Ang kung tawagin nila, cartaps. Amo na daw ang pinakamahirap na trabaho dito sa ano, sa tubuhan. So kailangan nila makakarga at least thirty ka truck every day para maubos tong ano na to sa loob ng apat na araw. thirty maghapon.
Ah, hindi. Tama ba? Nasa, ah, kailangan nila maka three hundred tons sa isang araw, parang ganon. Um, kailangan nila maka fifteen trucks pala, fifteen trucks a day. Ayan na, bin-, binabakbakan na yan, pati doon sa gitna. May nag-uumpisa na rin doon. Iba-ibang grupo yan kasi bawat truck iba-ibang grupo, around nasa twelve or fifteen katao ang ano nagtatapas kada truck. So yung iba dyan mga, ah, galing ng Antique, yung iba mga taga rito. Ayun na sila, yung parang nag-a-abroad sila dito sa, sa, sa Isabela o Antique, di ba? Malayo. So naka-ready na rin yung mga kalabaw. Kapag lumayo na yung pinagtatapasan nila, eh, hahakutin naman dito sa gilid ng karitela, kar-, kariton.